Yes, good morning guys. Nandito ngayon tayo sa ating circular pond cement. Ayan, uh, ngayon ay magpapakain tayo maya-maya ng konti ng ating pagkain. Ang pagkain na ngayon ay C P number three. Number three yung ating C P number three ang ating pagkain ngayon. So maganda-ganda yung pagkain natin ngayon. Is, uh, bilog siya na floating. Floater siya ang pagkain natin ngayon. Kunin natin saglit. So right guys, no, pakita ko po sa inyo ang ating pagkain. Ito lang natin, ayan. So ang ating pagkain guys is C P. C P na floater. Floating siya, floater ng ating ano. So bilog-bilog siya, number number three. So ayan guys, so, number three ang ating pagkain. So maganda siya. Subukan natin. Subukan natin tawagin yung ating isda. Ang problema, hindi nila na-recognize. Hindi lulaw ah. So hindi nila ma-recognize yung ating pagkain sa ngayon. So maya-maya yan, pakainin na alas nuwebe. Ayan, ganyan position natin ang pagpakain natin. Ayan guys, oh, napakalupit ng ating mga isda. Bigyan natin ulit, konti lang. O, di ba? So, ang pagkain natin is C P, floating. Floating yung pagkain natin, ayan. Bilog. So, kaya ano, mas malaki to, mas mabilis mag, ano, mas mabilis lumaki yung ating isda pag ito pagkain kaysa kontra ng kontra sa la, pinapakain nating pagkain ng hipon. So, number five na hipon, ito is number two, uh, number two C P. Tini alay, busam na may. Busam ah. Song ah, busam hay tinaya. Ay, okay, number two pala to guys. Number two pala yung pinapakain natin na to. Number two to, then number three, nasa seven inches natin. So ngayon, papakainin na natin. Hello, may. Okay, papakain tayo guys. Siyempre, papakain tayo.
Diba? O, diba? Dahan-dahan lang magbigay, gawa ng ano.
So alright guys, so ayan ang ating pagpapakain dito sa ating farm. Pinapakain natin yung ating nasa circular pond na mga fingerlings. So ayan yung ating pakain is number two na C P. Uh, actually, ito pwede ito sa sea bass. Ang tawag dito sa Thailand is pakapong. So yung mga nag-aalaga ng sea bass, sea bass, ayan, pwede to. Ayan yung sea bass. Dati hindi ko alam yung sea bass pala yan pala sa atin yung pakapong dito sa Thailand. So inaalagaan din pala yan. At eh, nakita ko doon sa isang aquaculture sa may Krabi na ayun yung kanilang alaga. So yung pinabigay nila pag malalaki na is number nine na ano, made in Thailand na ano, uh, pagkain. Then yung kanilang protein is six, uh, forty percent. So ito yung C P na to guys is forty percent din yung protein nila. So mas maganda pag ano, bumili tayo ng pagkain, tingnan natin yung protein. Mataas yung protein, mas maganda sa ating mga alagang isda. Yun yung number one talaga. Ba't mahalaga talaga ang protein. So ubos tayo yung pagkain natin. Ayun, may hindi kumain doon banda. Sa kabila may hindi kumain. So ayan guys, no, merong hindi kumain. Ayun doon, naka, ayun, nandun sila, tapos nandun. So, pero yung ating mga nandito sa harap is nakakain lahat din. Ubos yung ating pagkain to uh, dalawat kalahating kilo. Yung ating pagkain na C P, number two. So, ayun. Then, pasyalan natin guys yung ano, yung, uh, ito is five inches up. Pasyalan natin yung six inches up, yung pinapakain ng number three na C P naman. So, ayan guys, no, yung pinapakain naman natin is number three. Malapit na nga maubos, gulay. Ayan, ayan si Awan. Papakain ng C P. So, ayan guys, malalaki to. Mga nasa seven inches or eight, ano, eight hundred, ano na. seven inches to eight inches na to mga to. Kasi nilagay natin to, six ups. So, nasa seven inches up na to. Or to eight, meron ng eight inches dito. Mga, pero wala pang one hundred grams siguro. Malabo pa, malabo. So, ayan, malas malalaki to. Hello! Hi! Hayo! Hi! Okay, ubos yung pagkain nila guys. Ubos na yung pagkain nilang C P. Ayan o, makikita nyo naman. Diba? Ayan, gutom pa sila. Oh, may polo ba? No? Kiba, ki, ki, kilo ah. Song kilo. Song kilo ano?
Okay. Alright guys, maraming salamat po. This is Jerry's Vlog Official again. Nandito muna tayo sa ating para nagpakain tayo ng ating mga alagang grouper na fingerling. So, uh, once again, don't forget to hit and like and subscribe our channel, Jerry's Vlog Official. Bye-bye.